Noong nineteen fifties, nakatira sina Alice at Jack sa isang tipikal na bayan sa Amerika. Sumasama sila sa mga kaibigan, nagsasaya, nagmamaneho, at nagmamahalan. Isang araw, habang naghahanda si Alice para sa isang party kasama ang mga kaibigan, pumunta si Jack sa trabaho kasama ang isang grupo ng iba pang mga white collars. Isang boses ng babae ang nagsalaysay na ngayon ay ikasyam na raan at siyamnapu't pitong araw, at ang lahat ng mga empleyado ay papunta sa punong tanggapan. Ang lahat ng mga residente ay ligtas at binibigyang halaga. Binati ng magandang araw ang mga kababaihan, at sinimulan ni Alice ang kanyang mga gawaing bahay. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanyang klase sa sayaw tulad ng lahat ng mga huwarang asawa sa bayan. Ang tagapagturo na si Shelley ay nagpaalala sa kanila na ang kagandahan ay nasa kontrol at ang biyaya ay nasa balanse. Pagkatapos ng klase, bumalik si Alice sa bahay, nakipag-chat sa kanyang kapitbahay na si Bonnie, na patuloy na pinapagalitan ng kanyang mga anak, at bumaba sa mga pinatuyong labahan. Isang kaakit-akit na himig ang patuloy na tumutugtog sa isipan ni Alice at hinuhuni niya ito. Bigla niyang napansin ang isa pang kapitbahay, si Margaret, na nakatayo sa harap ng kanyang bahay, walang pakialam sa kanyang paligid. Nagsimulang magluto si Alice, ngunit isang itlog ang pumukaw sa kanyang hinala. Pinisil niya ito sa kamay at napagtantong wala na pala itong laman. Binasag niya ang lahat ng mga natitira, at lahat ng ito ay walang laman, ngunit ang aktibidad na ito ay naantala ng nasusunog na karne. Sa gabi, binati niya ang kanyang asawa, maganda ang suot, nakaayos ang buhok, at nasa isang set table. Gayunpaman, nagpasya ang kanyang asawa na magsimula sa isa pang mas kaaya-ayang aktibidad. Kinabukasan, nagpapahinga ang mga babae sa tabi ng pool. Si Alice ay nagambala, at ang kanta ay tumugtog muli sa kanyang isipan na nagdulot ng kanyang pag-aalala. Pagkatapos ay lumitaw ang isang visual sa pagkakasunod-sunod, umiikot na mga kababaihan na nakasuot ng piluka. Nang maglaon, nilapitan ni Alice ang isang modelo ng bayan at walang pag-iisip na sinusubaybayan ang kanyang daliri sa mga lansangan, at nang dumating siya sa hangganan ng bayan, sinundo siya ni Bonnie. Oras na para sa mga cocktail na inihain ng kanyang mga anak. Sa panahong ito, tinatalakay ng mga lalaki ang mga nakakagambalang paksa. Ang lahat ay disente, maaraw, at payapa. Tumunog ang signal, at tinanggap ni Shelley ang mga bagong residente. Siya ay masaya na ang mag-asawa ay maaaring matuto mula sa kanyang asawa na si Frank, na lumikha ng isang bagay na hindi pangkaraniwan, isang bagong mundo. Pinutol ni Margaret ang pagsasalita ni Shelley, sinabing hindi sila dapat nandito ng kanyang asawa. Dali-dali siyang inakay ng asawa ni Alice palayo, at ang bagong dating na si Frank ay humingi ng paumanhin sa mga bisita. Sinabi niyang mahirap ang pinagdaanan ng mag-asawa. Ang kanilang gawain ay habulin ang mga pangarap at harapin ang kaguluhan, ang pangunahing kaaway ng pag-unlad, at lahat sila ay binago ang mundo. Ang mga bisita ay umalingawngaw sa mga salita ni Frank, sinasabing masaya ang lahat dito. Lahat sila ay isang pamilya. Pinasalamatan ng lalaki ang mga babae sa pagsuporta sa kanilang mga asawa, sila ang kanilang suporta.
Ang kasiyahan ay nagpatuloy. Hinanap ni Alice si Jack ngunit nahanap niya si Margaret na nagsasabing mayroon siyang mga bangungot na hindi siya makakapunta rito, ngunit mabilis na hinila ng asawa ni Alice ang kurtina sa harap ni Alice. Natagpuan ni Alice ang kanyang asawa sa bahay. Hinalikan siya ni Jack at ang mag-asawa ay nagkaroon ng ilang oras na magkasama, ngunit sa gitna ng pinakamainit na sandali, nakita ni Alice si Frank na nakangiti na nanunood sa kanilang pagtatalik. Nang maglaon, nagtipon ang mga babae sa isang shopping center at pinag-usapan ang kanilang perpektong buhay at ang kaawa-awang si Margaret. Naaawa si Alice sa kanyang kapitbahay kahit na iniisip ni Bonnie na siya ang nagdala ng problema sa kanyang sarili. Pagkatapos ng lahat, dinala niya ang kanyang anak sa disyerto ng mag-isa at nang matagpuan nila siya ay wala na ang bata. Napunta ang usapan sa ginagawa ng mga lalaki. Walang nakakaalam pero ang armas daw nila ang nagdadala. Pinutol sila ni Bonnie na sinasabing hindi lang sila ang nagtatrabaho. Ang mga babae ay gumagawa din ng trabaho dahil lumilikha sila ng kaginhawaan. Sa gabi, binabangungot si Alice, ngunit sa umaga gaya ng nakagawian ay nakita niya ang kanyang asawa na papasok sa trabaho at sinimulan ang kanyang mga gawaing bahay. Pagkatapos ay umalis siya, siya na lang ang natitira sa trolleybus at sinabing gusto lang niyang sumakay. Bigla siyang nakakita ng eroplanong lumilipad patungo sa bundok, at pagkatapos ay bumagsak ito. Sumigaw si Alice sa driver, ngunit hindi niya maintindihan kung ano ang gusto nitong sabihin. Inutusan niya siyang tulungan ang mga biktima, ngunit siya ay nasa kanyang ruta at hindi maaaring lumihis. Tumalon si Alice mula sa trolleybus at tumakbo patungo sa bundok. Naglakad siya ng malayo sa disyerto, pagkatapos ay nakarating sa isang kalsada at umakyat sa isang mataas na bundok kung saan matatagpuan ang kakaibang simboryo. Lumapit siya at huminto sa isang salamin. Sa paligid niya, walang tao, tanging ang refleksyon niya. Itinaas ni Alice ang kanyang mga kamay sa salamin at nawala ng malay. Sa harap niya ay kadiliman, may mga sumasayaw na babae na umiikot at isang boses ng lalaki ang tumatawag ng utos. Dapat payagan ng mga tao ang kanilang sarili na matuklasan kung ano dapat ang buhay. Sa sumunod na sandali, natagpuan ni Alice ang kanyang sarili sa kanyang kama. Pagdating sa kusina, nakita niya si Jack na naghahanda ng hapunan. Magulo ang mga pinggan at maraming mga pinamili ang nasira. Hindi maintindihan ni Alice kung ano ang nangyayari at ipinaliwanag ng kanyang asawa na nang siya ay umuwi mula sa trabaho, siya ay natutulog na at siya ay umuwi sakay ng trolleybus. Hindi maintindihan ni Alice na iniisip kung ibinalik ba siya ng driver. Ngunit ngayon ay tinitingnan ni Jack ang kanyang asawa nang hindi maintindihan. Nagpasya si Alice na nakita niya ang lahat sa isang panaginip. Kinaumagahan, ang lahat ay nangyari gaya ng dati. Nagpaalam si Alice sa kanyang asawa at sinimulang linisin ang salamin sa bintana, ngunit bigla itong tila gumalaw. Idiniin siya nito sa pader at hindi makahinga ang babae. Sa sumunod na sandali ay tumunog ang telepono at ganap na malaya si Alice. Ang boses ni Margaret sa telepono ay nag-udyok sa kanya na umalis doon, tutal, nandoon siya at nakita niya ang lahat. Si Alice ay muling nakakita ng mga babaeng sumasayaw, ngunit ngayon ay siya at ang kanyang mga kaibigan. Biglang sa halip na ang sarili niyang refleksyon, lumitaw si Margaret, papalapit sa salamin mula sa kabilang panig, at sinimulang iuntog ang kanyang ulo sa ibabaw.
Sumigaw si Alice sa takot at tumakbo siya pauwi kung saan nakita niya si Margaret sa bubong ng kanyang bahay. Paglingon kay Alice, nilaslas ng babae ang sariling lalamunan at bumagsak. Si Alice ay sumisigaw sa takot at ang mga dumarating na empleyado ay binuhat siya at dinala ang katawan ng kapitbahay. Sa gabi sinubukan niya itong ipaliwanag kay Jack, ngunit hindi siya naniniwala sa kanyang asawa. Nasa ospital si Margaret dahil hindi niya sinasadyang nasugatan ang sarili habang naghuhugas ng mga bintana. Gayunpaman hindi ang nakita ni Alice at nakonsensya siya dahil alam niyang humihingi ng tulong ang kanyang kapitbahay. Ano ang nangyayari sa kanilang paligid? Hiniling niya sa kanya na sabihin sa kanya kung ano ang ginagawa niya sa proyekto, ngunit hindi niya ito magawang sabihin. Hiniling niya sa kanya na tigilan ang pagiging hysterical na maaaring masira ang lahat. Sa gabi, nanonood si Alice ng isang patalastas para sa kanilang bayan at natagpuan ang kanyang sarili na iniisip na para siyang napadpad sa isang pool kung saan imposibleng lumangoy. Sa umaga, habang nagluluto siya, bigla niyang sinimulang balutin ang kanyang ulo ng plastic roll. Tila gustong ibalik ni Alice ang kanyang sarili, ngunit kahit ang kanyang inis ay hindi nakakatulong at pinunit niya ang plastic. Tiniyak ng dumating na doktor sa babae na siya ay kinakabahan lamang nang masaksihan ni Alice ang pagbagsak ni Margaret. Muling iginiit ng babae na nilaslas ng kanyang kapitbahay ang sariling lalamunan at hindi aksidente ang nangyari. Iminungkahi ng doktor na ireseta ang kanyang mga gamot, ngunit tumanggi si Jack na sinasabing kakayanin nila ito. Tiniyak ng doktor na malapit nang gumaling si Margaret at makakauwi. Umalis siya, nakalimutan ang kanyang portfolio, kung saan nakuha ni Alice ang isang folder na may personal na file ni Margaret. Ngunit ang lahat ng teksto ay binura, kaya hindi nababasa, kaya sinunog ni Alice ang folder. Uminom siya ng alak at muling nakakita ng mga babaeng sumasayaw. Pagkatapos ay natagpuan niya ang kanyang sarili sa banyo. Hindi masaya si Jack dahil mahuhuli sila at dinalhan siya nito ng damit. Pagkatapos ay hiniling niya kay Alice na isipin ang tungkol sa pagkakaroon ng isang anak, at ngayong gabi, magkakaroon sila ng magandang gabi ng magkasama. Dumating ang mag-asawa sa isang restaurant kung saan nagtipon na ang lahat ng residente ng bayan. Ang isang pagganap ng isang kaakit-akit na blonde ay ipinakita sa madla, at muling nakita ni Alice ang umiikot na mga babae at si Margaret na nagpakamatay. Nasaktan dito si Alice, ngunit hindi napapansin ng mga nakapaligid sa kanya. Nagsalita si Frank at inanyayahan si Jack sa entablado. Handa niyang batiin ng lalaki dahil papasok na siya ngayon sa Senior Expert Council. Binigyan niya si Jack ng isang tanda ng katapatan, isang singsing. Nagpalakpakan ng mga manunood at nagsagawa ng sayaw ng pasasalamat si Jack. Si Alice, na hindi magawang manood dito, ay tumakbo sa banyo. Siya ay may pangitain ng isa pang Jack na nawala ng trabaho. Isang naguguluhan na si Bonnie ang nakahanap sa kanya. Sinubukan ni Alice na ipaliwanag ang isang bagay, ngunit pinutol siya ng kanyang kaibigan. Nasa headquarters ba si Alice? Nababaliw na ba siya? Para siyang spoiled na bata. Ang kanyang trabaho ay suportahan ang kanyang asawa, ngunit sinisira niya ang kanyang karera, at ngayon siya ay kumikilos tulad ni Margaret. Pagbalik sa bulwagan, pinanood ni Alice ang tagumpay ni Jack at pinigilan ang sarili.
Sa umaga, ipinaalala ni Jack sa kanya na magkakaroon sila ng mga bisita sa gabi, kaya kailangan niyang magpakita ng pasasalamat kay Frank. Binati ni Alice ang mga bisita na may ngiti sa kanyang mukha. Lahat, gaya ng dati, ay perpekto. Nakita ng kanyang asawa si Frank habang tinatapos ni Alice ang mga appetizer. Ang lalaki ay pumasok sa kusina at biglang nagsimulang makipag-usap sa hostess. Nanghihinayang siya na hindi siya pinaniwalaan ni Bonnie, ngunit hindi rin siya naniwala kay Margaret. Matagal na niyang hinihintay na may haamon sa kanya. Umupo ang mga bisita sa mesa. Nagpakitang gilas si Alice sa upuan ng host. Si Jack, na sumusunod, ay umupo sa tabi niya. Nagsimula ang pag-uusap tungkol sa mga bagay. Biglang nagtanong si Alice kung bakit ang lahat ng kababaihan sa bayan ay mula sa isa, o halos dalawang estado, at lahat sila ay nagbabakasyon sa parehong mga lugar. Sinubukan ni Jack na ilayo ang usapan, ngunit nagpatuloy si Alice. Lahat sila ay nakilala ang kanilang mga asawa sa isang tren sa ilalim ng magkatulad na mga kalagayan. Ang lahat ng kanilang mga kwento ay pareho dahil sinasabi sa kanila kung ano ang dapat tandaan, ngunit kung minsan ay bigla nilang naaalala ang mga ipinagbabawal na nagpapakitang may kung anong ginagawa sa kanila si Frank. Si Frank na nakangisi ay ipinaalala sa kanya ang pag-atake ng kanyang nerbiyos, bakit hindi siya gumagaling at bakit siya nasa headquarters. Kinilabutan si Jack sa pahayag ni Frank. Pumunta ba siya headquarters? Nagpatuloy ni Frank, sinabi niyang nilabag niya ang mga patakaran. Resulta ito ng psychosis at ipinakita ni Alice ang sarili sa kanya sa kanyang kwarto. Si Alice ay natigilan sa nakakakilabot na kasinungalingan, ngunit si Jack ay naniniwala kay Frank nang walang pag-aalinlangan. Sinusubukan ng babae na umapela sa sentido komon ng bisita. Saan nagmula ang mga produktong ito at ano ang nais niyang ipahayag? Pero tumayo si Shelley dahil hindi niya mapapayagan na bastusin ang kanyang asawa. Umalis ang mga bisita habang dismayado si Frank. May inaasahan siyang mas kawili-wili mula sa kanya. Si Jack, nang makita ang lahat na lumabas, ay bumalik sa bahay. Sinubukan ni Alice na iparating sa kanya na siya ang pinakamahalagang tao sa kanya. Hiniling niyang umalis dito at pumunta kahit saan, kung saan silang dalawa lang ang magkasama, at pumayag si Jack. Lumabas sila ng bahay at sumakay sa kotse, at pagkatapos ay humingi ng tawad si Jack sa kanyang asawa, ngunit sa susunod na sandali, hinila siya ng mga empleyado palabas ng kotse at dinala siya sa kadiliman. Natagpuan ni Alice ang sarili sa isang operating table. Ang mga pangitain kasama ang kanyang asawa ay dumaan. Isang doktor na nakamaskara ang tumabi sa kanya, kung saan nakilala niya ito bilang ang kanyang sarili. Sa sumunod na sandali, tinapos ni Doctor Alice ang operasyon at umuwi kung saan natagpuan siya ng kanyang asawang walang trabaho. Hindi siya nakapaghanda ng hapunan dahil hindi niya alam kung ano ang gusto nito at wala ring mainit na tubig. Pagod na pagod si Alice dahil tatlumpung oras na siyang nakatayo sa operating table, kaya itinanggi niya ang intimacy ng kanyang asawa. Umupo siya sa monitor at nakinig sa advertisement para sa isang bagong simulation, at muli, isang maaraw na umaga sa Paradise Town. Bumalik si Alice sa kanyang paligid at nakita niya ang masigasig na si Bonnie at nagbahagi ng pinakabagong balita.
Niyakap ni Alice ang kanyang mga anak at hindi napansin ang pag-aalala ng kanyang kaibigan. Pupunta na sa trabaho ang kanyang asawa habang si Alice ay gumagawa ng mga gawaing bahay, tulad ng pagsasayaw at paglangoy, at di nagtagal ay nakita niya ang kanyang asawa. Inilabas niya ang inihaw sa oven habang si Jack ay pumipili ng isang recording, naghuhuni ng isang kanta na tila gumising kay Alice. Sa realidad, naglalakad si Jack sa madilim na lungsod at pumasok sa kanyang apartment. Samantala, isinalaysay ang kanyang mga katangiang pisikal. Siya ay ganap na akma na lumahok sa proyekto ng Victory kasama ang kanyang asawa na si Alice, at inako niya ang responsibilidad na mapanatili ang mahalagang tungkulin ng katawan ng kanyang asawa. Nakita ni Alice ang kanyang sarili sa kama, hindi makagalaw at nababalot ng mga wire. Inaalagaan ni Jack ang kanyang katawan dahil obligado siyang umalis sa simulation araw-araw at magtrabaho upang makayanan ito. Humiga ang lalaki sa tabi niya at hinuhuni ang kanta na naririnig ngayon ni Alice. Napagtanto niyang pinagkaitan siya nito ng totoong buhay, ngunit ginawa ito ng lalaki para iligtas siya sa patuloy na pagtatrabaho. Nilikha ni Frank ang mundong ito para mamuhay sila ayon sa gusto nila. Siya ay nabubuhay tulad ng isang sinumpaang kaluluwa para sa kanya, ngunit siya ay masaya, ngunit paano ang iba? Kaya ba para silang mga hostage? Niyakap siya ni Jack, ngunit hinampas siya ni Alice sa ulo. Sa sumunod na sandali, nahanap siya ni Bonnie. Patay na si Jack at agad niyang iniulat ito kay Frank. Inamin ni Bonnie na alam niya ang lahat tungkol sa simulation. Pinili niya mismo ang buhay na ito dahil dito niya makakasama ang kanyang mga anak na nabubuhay. Pero walang alam ang ibang babae. Kailangang tumakbo ni Alice o papatayin nila siya. Lumabas ang babae sa bakuran, pumunta sa kotse ni Jack, at nagmaneho papunta sa disyerto. Hinabol siya ng mga empleyado, at di nagtagal ay naabutan siya ng mga kotse, ngunit si Alice, na gumawa ng isang maniobra, ay nagdulot ng banggaan kung saan namatay ang isang doktor. Patuloy ang paghabol sa kanya ng mga humahabol sa kanya. Ipinaalam kay Frank ang pangyayari, at inutusan niya ang babae na hulihin siya sa lahat ng paraan. Sa sumunod na sandali, sinaksak siya ni Shelly ng kutsilyo. Siya ay isang tanga at niloko niya ang lahat. Si Alice ay tumakbo patungo sa bundok, ngunit nang malapit na sa tuktok, ang kanyang sasakyan ay tumigil. Nagpatuloy siya sa paglalakad habang hinahabol siya ng mga empleyado, at di nagtagal ay dumating siya sa simboryo. Nilapitan ito ng babae, humakbang lang ang mga humahabol sa kanya, at biglang naramdaman ang mga kamay ng kanyang asawa sa kanyang mga balikat na humihiling na huwag siyang iwan. Inabot ni Shelly ang salamin, pagkatapos ay tinamaan ng isang hampas at binalot ng kadiliman. Ipinakita ang mga pangitain ng perpektong buhay ng Victory at isang buntong hininga ng isang babaeng nagising sa realidad. Ang kaso kung saan mahirap pumili ng papaboran dahil ipinagkait ng lalaki sa kanyang asawa ang realidad bagamat mayroon siyang mabuting hangarin na pasayahin siya, at malamang na marami ang gustong tumakas sa simulation mula sa pang-araw-araw na problema. Pero magagawa mo bang pasayahin ang isang tao na labag sa kanilang kalooban? Dito na nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan mo ito, huwag kakalimutang pindutin ang like button. At kung hindi mo ito nagustuhan, pindutin ang dislike button ng dalawang beses para lang makasigurado. And as always, thank you for watching.